May mga panahong dumadaan na nag-struggle tayo sa ating faith. Lagi ka naman nagsisimba, nagdadasal ka naman, hindi ka pa naman bumibitaw sa pananampalataya. Alam mong may Diyos, pero may pagdududa sa puso mo. Nandyan ba talaga siya? May pakialam ba siya talaga sa buhay ko? At mas malakas ang sigaw ng mga tanong na ito pag dumadaan ka sa matinding pagsubok. Bakit hinayaan ng Diyos na magkaganito ako? Nasaan ang Diyos sa oras ng pangangailangan? Kapatid, sa mga ganitong panahon, malaking tulong ang Book of Psalms para magkaroon ng assurance ang ating puso. Ang sabi sa Psalm 10, "Why, O Lord, do you stand far off? Why do you hide yourself in times of trouble?" Ganyan din yung pakiramdam natin minsan, di ba? Parang ang layo ng Diyos. Para siyang nagtatago. Pero sa dulo ng Psalm 10, ito ang kanyang pahayag. You hear, O Lord, the desire of the afflicted. You encourage them and you listen to their cry. Hindi mo man nakikita, hindi mo man nararamdaman, pero nakikinig si Lord. Hindi mo alam kung paano, kailan, o saan, pero gagawa siya ng paraan para matulungan ka. Oo, may pakialam siya sa'yo. Kaya kapit ka lang sa Kanya. Pray tayo. Lord, patawarin mo ako kung minsan nag-struggle ako sa faith ko. Lalo na sa panahon ng mga matinding pagsubok na pakiramdam ko, pinabayaan mo ako. Pero wala akong maasahan kundi ikaw. Tulungan mo po ako. Isinusuko ko po ang aking buhay sa kapangyarihan mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.